Ito yung mga hindi nyo inaakala na mga makakita sa bukid. Mga damo sa bukid. Pero pag inyong in-appreciate, ang ganda-ganda niya. Bigyan ko kayo ng mga sample. Ito yung mga kanya. Ayan. Diba? Hindi nyo akalain, lakas ng hangin sa location. Hindi nyo akalain, ang ganda niya. Para din siyang halaman. Yan. Tapos, nagbubukid tayo. Maghahanap tayo ng mga hindi natin inaakala na ang ganda ng bulaklak nila. Para silang mga totoong halaman din, pero mga damo sila. Saan yan ah? Here. Yan o. Yung mga dilaw na yon, nagkalabasang yan, ano. Is bulaklak yan, bulaklak ng damo yan. Pero hindi nyo aakalain na para siyang damo. Diba? Saan pa tayo? Natutuwa ka kasi hindi mo inaakalain sa mga gantong lugar. Akala natin pag hindi mo sila na-appreciate, parang ang ganda-ganda nilang tingnan. Diba? So, pamilyar naman kayo dito sa mga ganito. Tingnan nyo to. Ano? Basta, pag in-appreciate nyo yung kuwan, ang ganda niya. Ano? Ganda ng bulaklak. Siyempre, hindi mawawala dito ay ang, nakakita na ba kayo ng ito? Sa ibang probinsya kinakain to. Sa ibang probinsya kinakain to. Pero ngayon ako nakakita ng ganyan na kinakain. Tinatawag nating, nasa na yun? No? Uray. Ang sakit makatinik nito. Pero kinakain ito sa ibang probinsya. Nasaan na yung uray? Hanapin natin yung uray. Where's the uray? Hindi ko makita yung uray. Nakakatakot siya. Nakakatinik, nakakatinik. Masakit siya makatinik. Yung tinatawag na uray. Ito, ito, ito. Malapit na ako sa uray.
Ito. Ito yung sinasabing uray. Yan. So, sa ibang probinsya kinakain ito. Napansin niyo yan, oh. Yan. Ayan. Ito. Yan yung uray. Sa ibang probinsya kinakain yung uray. Tapos, syempre, mayroon din tayong tinatawag na makahiya. Alam niyo po yung makahiya, yun naman yung pag hinawakan mo siya, tumutupi siya, tumutupi siya. Pakita ko kayo ng sample ng tumutupi. Mahiyain kasi siya, kaya tinawag siyang makahiya. So isa po yung kaalaman para sa atin. Tinatawag na makahiya. May paro-paro pa. Kita niyo yan. Saan yung paro-paro? Ito po yung tinatawag na makahiya. Ito may bulaklak na kulay pink. Nakita nyo ba? Yan o. Ito. Ayan. Sasampulan ko kayo ha. Ito yon. O, pag hinipo ko to, dampian, mahihiya siya. Ayun o. Yun, natupi siya. Pansin nyo, nakatupi na siya. Ganun sila, mahiyain sila oh. Nagkukusa silang mahiya. Yun. Pag nahawakan nyo sila, nagkukusa silang tumupi. Ito. Yun oh. Diba? Ang cute nila. Yun oh. Yan. Diba? Nakapansin nyo? Napakamahiyaing halaman. <laughs> So ilan lang yan sa makakita mo sa bukid na maraming hindi nakakaalam. Mahiyain, di ba? Mahiyain. Maraming mga halaman sa bukid na hindi pa natin nade-discover. Ano? Ano? Akala mo mga halaman sila. Munting kaalaman lamang po yan para sa atin. Munting kaalaman. Yung mapapansin niyo po yung lawak ng lugar. Yan.
Nakakatuwang tingnan. Ang init na. So, umiinit na po. Makikita sa paligid, puro green. Green is life talaga.